Manguha muna ako ng talong. Kasi magpiprito ako. Ayan. Ilang piraso lang. Sakto lang sa amin ba? Ito. Ito rin, mangita pa kog talong. Yan. Magbubuta ako dahil may lumigas. Yan. Isang puno lang. Yan lang sa isang puno. Yan lang kakainin namin. Maglawoy ko, maglawoy. Wa ko kangkong. Mga gulay-gulay na lang to. Kuha ta, dong. Manguha niya tag dahon sa saging, dong. Pwede daw. Ang dahon sa saging ba, ipakaon nato sa manok. Oh, manok, baboy. Try nato, be. Binigyan namin sila ng kuan. Saging. <laughs> Yan, pinaghati-hatian nila. Be?
Are. Bani, nindot siya ang bani dong.
Ubon makana.
Nila? Bani?
Oh.
Be.
Ah, ito.
Ayan, ano pala nila yan ah. Sige, may chewing gum kayo dyan. <laughs> Kabuutan nila, nag-share-share sila dato ay. Anong nindot tennis siya ay. Ah, ang galing naman, di lang nakaasa sila sa feeds. Kasi sila may halo din pag umaga, may halo ito kasula. Yan. Dik! Duga, ato pa. Tabtaban din nato nigbani. <laughs> Gikunis-kunis. Lato na <laughs> nag-share-share sila apat. Kaligri man di ay.
Magbahin ba sila?
<laughs> Wala sila kabantay na dari dungagan pa nato dito. Kaligri man ani.
Bani, may kuno bani lah.
Oh,
Ubon na ka.
Ang galing nila, no. Nakakatuwa pa to sila. Kalis para na si kalingawan yung baboy por, lagi na lang kumakain. Di nagtikop ang babag ba ba ah. Kain, tulog, maligo. Sarap ng buhay nila. Ayan. Malinis na. Aman. La. Okay. Shake shake kayo dya.
Ubon na dulo, guys.
<laughs> Tama kayo. Daming tubog dito, oh.
Tubog means is yung ano, mga ganito dati ginagawa lang namin julem. Ayan. Ang dami. Ewan ko kung anong ano dito. Marami siyang ganyan bunga. Kung grapes pa yan, kinakain ko na to. <laughs> Wala eh. Diba? Di bali. Yung sili namin, walang kadugnas-dugnas. Yan. Kunin ko muna yung mga tanim. Ay, yung ano pala, gulay. Maglaswa ako. Iwanan ko muna yung dalawa. Napakaseryoso nila sa kanilang trabaho. Ako naman ay magluluto. Magluto ako ng gulay. Ay, manguha pala ako ng malunggay. Magluto ako ng laswa. Yung walang subak-subak. Yung nilinis ko nakaraan. Linis na. Ilang piraso lang malunggay. Ayan. Mataba yung malunggay dito. Masaya nga ako kasi may malunggay na. Para naman may makain. Bibili ka ng isda, lagyan mo lang ng malunggay. Yun. Buhay ka na. Masustansya. Kaysa magkarne-karne, nako. Pagtapos kong kumain ng karne, inaantok ako. Kaya maganda yung gulay. Hindi ka antukin. Lagi kang active. Malapit na rin kami magtanim ng bago. May tatapusin lang kami. Ano saan to? Maglagay pa ng buho. Yung mga iba kasing kalabasa. Eh, palaka lang pala. Yung nagtatago sila. Bata pa. Meron pa tong ilang kilo to. Meron ding malalaki. Hindi mo na sila hindi pa nadugnas. Krak, krak! Sila, o yun. Busog ng mga yan. Kaya wala silang pakialam.
Masaya kami dahil yun nga, ang mga alaga rin masaya, malusog. Salamat sa Panginoon. Andun sila sa loob. Meron ding mataba. Dalawin ko muna yung asola. So yan. Ang ganda ng kanyang kuan. Ito, dumarami na. Green na green. Good. Hello, Pastora Rose. Good morning. Thank you po sa mga prayers, Pastora. Kuha muna ako ng sali. Sali. Sali is yung tanglad. Maglagay ako ng tanglad sa aking niluluto. Kahapon, sila Wilmar, binigyan ko na sila ng sibuyas. Kaya, yun. May itatanim na sila. Isang palak lang. Gayon to. Kasi para lang sa gulay eh. Magulay ako ng kalabasa, kamunggay, alugbati, siyaro. Ayun. So, ito na. Nahiwa-hiwa ko na yung mga kalabasa. Ano to? Lunod ko lang to. Tapos, yan si kangkong at si kamunggay. Dito lang ako sa kawali magluto para ano, gusto ko lang ng gulay. Yung apoy ko, signal number 4 yan. Ayan. So, ito na yung sale is dinikdik ko na siya dahil pangalan nito, para malasa pag ilunod mo na siya sa may sabaw. Tapos, yun. Ito kasi yung mga ano niyan, pag dikdikin mo talaga siya para maano yung ma-absorb yung katas niya sa punuan niya. Ayan, mga simple nga luto sa bukid. At si green malunggay, pang masustansya sa katawan. Kaya, wait muna. We'll be back. Okay, nilunod ko na yung kalabasa, talong at ito ng kangkong. Si kangkong, at ilulunod mo lang. At next yung malunggay. Pero si tanglad, nandyan na. Amoy chicken na yung luto ko. Good morning, Ate Cha! Ito na po yung mga gulay nga napakasimple na lutuin.
<laughs> Yan lang. Kaysa walay sahog-sahog, parang manok na yung ulam mo. Kasi yan. Pero parang magastos pa rin dahil yun nga, lagyan ko pa ng sardinas. Ano kasi yung ano ko. Yan. Luwi lang konti. Simple na luto lang yan. Kakain na tayo mamaya. So now, ready to serve na. Napaka-simple na luto. <laughs> Hey. Kaon na ka, dong? Kaon na ka? Ah, oo daw. So, yun lang nga. Ang aming putahe ngayon is malunggay, kangkong, kalabasa, at talong. Napakanggigil na. So, perfect ang umaga, almusal, o agahan. So, rice na lang kulang. Gito lang, kung malayo ka sa bukid, malayo ka sa palengke, kung may tanim ka, meron kang mapitas at makain mo. So, yan lang. Thank you for watching and have a great day.